Ito guys, balik adventure uli. At sulit ang unang nagpakita. Ayan, sa pool. Budlawan kung tawagin dito pag ganitong kulay na solid. Maganda at malinaw. Ops, lapu-lapo. Ayun, gitik. Siya nga pala, medyo nagliwanag ang video ko at ibang flashlight ng gamit ko, yung bago kong bili. Hanap uli. Ops, lapu-lapo pa. Ayun, gitik. Yung isang uri ito ng lapu-lapo. Maraming klase ang lapu-lapo. Wala pang napakitang kulambutan. Ito, meron pang solid. Ayan, sa pool. Mga budlawan na solid dito. Hanap uli. Oy, may surahan. Ayun, sa pool. Yun lang. Hindi madala dito sa labas. Nakaharang yung tinik sa butas, kaya hindi madala. Sama na para maihaw ka ng inakay ko. Nadala rin. May maiihaw ng inakay ko bukas. Pinapalit-palitan ko lang ng luto, ihaw at sabaw, para hindi sila masawa agad. Ganito lang ang katamtama na surahan, hindi gaano mataba. Pangit yung malalaki, sobrang taba na. Ohoy, kulambutan. Ayun, sa pool. Ubos ang tinta. Tinamaan pa siguro yung parting dibdib. Pag tinamaan, reject ito. Siya nga. Reject ito. Mailap ay, kaya pinana ko kaagad. Sayang. Hanap uli. Surahan pa. Ayan, sa pool. Ito yung surahan na kung tawagin dito, lipstikan. Wala nitong payat. Lahat mataba. Wala kasing gawa. Langoy lang ang langoy at kain lang ng kain. Lipstikan or bibiya kung tawagin dito.
Kulambutan pa sana. Ito, surahan. Ayun, gitik. Hamal yan, sayang ng kulambutan. Dito, pag may tama sa parteng dibdib, reject na. sixty hanggang seventy ang bili. Kaya karamihan, inuulam na lang namin. Maganda at masurahan dito. Andito, may isa pa. Tanggalin ko muna sa pana. Sabay kasa. Ayan, sa pool. Solve na naman ito ang inakay ko sa ihawin. Nagtabihan ang mga surahan sa spot na ito. Solve ang inakay ko. Ito, meron pa. Palabasin ko muna. Ayun, gitik. Ops, manok. Ihamal na andyan naman ang manok na ito. Sunod-sunod na surahan dito. Tama yan para mabigyan ko man si Kumare. Ito, surahan pa. Ayun, gitik. Ops, manok pa. Ay, hamal talagang. Sunod-sunod na naman yan. Ito, may ahas dagat. Ayun, sa pool. Yun lang, sobrang lakas. Hamal man ang manok nito, ito lang makatigil-tigil. Yun lang, nakapunit. Sobrang lakas, hindi madala dito sa labas. Sayang. Bali, hanap uli. Punong. Ayun, gitik. Hamal ka man ang manok ka. Nakakagulat ka. Ganda ng tama. At nag-akyat na ako sa bangka. Mamanok na dito. Yeah. Hirap ako magpana, grabing galaw. Sayang ng kulambutan, na reject pa. Tama lang pang ulam, ang huli. Ayos na. Ipang-ihaw na ang inakay. Hamal na ahas dagat yan. Kung makalimutan. Laki sana, no? Sabay uruwian.
Hilaw pa man yung kabila.
Ay, oh, salang mo dun.
Mm.
Balatan mo.
Mm-hmm.
Aray, wala.
Aray,
Ayos naman ang mukbangan ng magkapatid. Mainit na naman ang kanin. <laughs> Maganda ang panahon dito. Awan ko mamayang hapon. At tuwing hapon nalakas.
Hmm. Sarap.
Yan, hipan mo at mainit.
Pantayin mo, oh. Pantayin mo. Pantayin mo, ah.
Ito guys, hinuli namin kagabing surahan. Yung isa hindi niya binabawasan.
Ano pa ba
Mataba yung isang yan, bibiya.
Tama na, eh.
Yan, baliktarin na ninyo. Ito ang laman. Eh, may laman pa.
Si Chocho, nag-aabang na. R J, tama si Chocho nag-aabang na.
Basa-basa pati kayo. Nangawil naman siguro kayo ay.
Oo, yan o. Ngayon.
Di man nakakahuli.
Oo. Nakahuli ako.
Nasaan? Naka, surahan, nakahuli ka.
Tambalo. Hindi. Sa laot man lang.
<laughs>
Mm. Mm-hmm. Ay no, yung isa huli ni R J, yung kinakain ni Rin. Tapos yung isa, yung isa huli ni Rin.
Muna, oh.
Maubos ka ninyo yan. <laughs>
Nasa babad mo naman sa dagat. Huwag lang, huwag lang. Ah.
Huwag na yan. Matalim yan, huwag mo.
Muna daw.
Kain lang.
Up.
Ya, parang piniranha. <laughs> Parang piniranha ang surahan. <laughs>
Piranha. Abdi, piranha.
Ang laki ng subo mo. <laughs>
Yung isa, ang laki ng bunganga. Ito, liit ng bunganga. Pero ito, kaunti ang kain. Ito, <laughs> ang dami ang kain. Tapos, tapos, cappuccino.